Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pag-alis na ni Russell Westbrook sa Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagperma na nga po ng kontrata ngayong araw ni Dwight Howard. Pagkatapos nga po mga katrops na magtapos ang kampanya ng Clippers sa playoffs ngayong offseason, ay nagtapos na rin naman nga po ang kontrata ng isa sa kanilang mga pinakamahalagang players sa kanilang lineup na si Russell Westbrook. Kaya magiging isa na nga po itong ganap na unrestricted free agent ngayong offseason, kung saan pwede nga po siyang bumalik sa Clippers o kung hindi naman ay maaari nga po siyang lumipat ng ibang koponan na gusto nga po niyang sunod na paglaruan. At base nga po sa naging pahayag mismo ni Russell Westbrook, kung siya nga na po ang tatanungin ay mas gusto pa rin nga po niyang manatili at maglarong muli sa Los Angeles Clippers sa susunod na season. Ngunit syempre hindi rin naman nga po niya hawak ang kanyang kapalaran ngayon, gayong magdedepende pa rin nga po siya sa magiging desisyon ng kanyang kupunan. At kung sakali man nga po natanggihan siya ng Clippers ay mapipilitan na lamang nga po siyang lumipat at pumirma ng kontrata sa ibang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagperma na nga po ng kontrata ngayong araw ni Dwight Howard. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, hindi pa rin naman nga po sinusukuan ni Dwight Howard ang kanyang pangarap na makabalik at makapaglarong muli sa N B A, especially sa kanyang dating team na Los Angeles Lakers. Ang problema lang mismong Lakers na nga po ang sumuko sa kanya, since ayaw na nga po talaga siya nitong kunin bilang kanilang center kahit pinangako nga po nito na siya magpapahinto kay Nikola Jokic. Kaya nakapagdesisyon na lamang nga po ito mga katrops na pumirma na lamang ng kontrata sa kanyang pinakabagong team na Taiwan Mustang, kung saan siya rin naman ay part-time owner dito. Sinabi rin naman nga po nito na bubuo nga daw po siya ng kanyang sariling liga sa Taiwan at dito nga po ay magsisimula siyang mag-recruit ng mga kasalukuyan at dating N B A player para maglaro para sa kanya. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Sinasantabi muna nga po ni Howard ang kanyang pangarap na makabalik sa N B A. At bago nga po tayo magtapos mga katrops, ay tuluyan na nga pong tinapos ng Dallas Mavericks ang kanilang Western Conference Final Series laban sa Minnesota Timberwolves matapos nga po nila itong talunin at tambakan sa kanilang Game five. Yes, hindi nga po kagaya ng nagdaan nilang laro, ay naging maaga nga po ang pagiging agresibo ng Dallas Mavericks sa pangunguna nga po nila Kyrie Irving at Luka Doncic. Gayong once na natambakan na nga po nila ito ay hindi na nga po sila lumingon at huminto pa hanggang sa natalo at na-eliminate nga po nila ngayong araw sa playoffs ang Minnesota Timberwolves.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.